Hello guys! Share ko lang kung nadaan na din ba kayo dito sa S M North EDSA Busway. Dito lang yan sa may S M North. So kung nanggaling kayo ng S M North at gusto nyo sumakay pa Monumento, meron ng madali ang daanan. Oh, grabe. Sobrang hirap talaga before na walang ganitong daanan kasi ang layo talaga ng bus lane dun pa talaga sa Trinoma. And then kung galing ka ng S M North, maglalakad ka pa papuntang Annex, lagpas ng Annex, para lang makasakay ka ng pamonumento. So, thankfully, meron ng bagong ganito ngayon at mapapadali na yung way natin pauwi if taga-monumento kayo. Ang ganda rin ng pagkakagawa nila dito. Very informative yung mga arrows nila, yung mga and instructions para hindi ka rin maligaw. Meron ding daanan sa babayan paakyat if galing ka naman sa kabilang lane papunta ng S M North. So, madali na rin din magpunta ng S M North from bus terminal. Pwede ka nang bumaba directly sa S M North. Di ka na maglalakad from Trinoma papuntang S M North. O, diba? Hassle-free na din. So, i-share nyo naman sa akin kung kayo ba ay nakadaan na din dito sa S M North Busway. For more videos, follow me and like and share. Thank you!